Mga biyaya pa na dagdag ni Madam Rosmar sila sir, sila dadalhin ko sa prefab house na bigay din po ni Madam Rosmar.
Yan, kaya mo na. Bungad.
Video po natin. Merong kaninang upuan, tapos water dispenser, tapos may unan. Kasi gagawin nga po ito parang tulugan at opisina ni Madam Diwata. So ito parang ano, kutsyon. Uratex, oh, Big Boy Cheng, oh, Uratex to. Big Boy Cheng, Uratex, oh, para kay Madam Diwata, oh. Boss Big Boy Cheng. Ito, unan. Bakit kaya letter C yung pag yung matutulog? Ito yung parang, tapos ito, bed frame.
Ano, doon sa bagong condo po.
Thank you, ma'am.
Wrong number na long
Kaya naman, mali na sabi na. Kaya nga eh.
Hello guys, good morning natin. Kakagising ko lang, grabe gawa ng damit sa aso <laughs> namula. So ayan, maglalagay muna tayo ng Rosmar Kagaya Premium Sunscreen Gel Cream guys kasi pupunta ulit ako kay Diwata. Medyo mainit talaga dun sa area. Kaya ayan, para protected. SPF 50, SPF 51.666 nga to guys. Tested kasi yung pagka-SPF nito. NPA plus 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 plus, may 72 hours lock in hydration pa. So bibigyan ko kasi siya ngayon ng sofa, kama, water dispenser, lamesa, upuan, etc. So, let's go. So, ayan, maglalagay muna ako bago kami umalis. Bago kami umalis, para protected. Kasi ang itim ko nakakalabas and lagi ko nalilimutan maglagay. For face and body to guys ha, and FDA approved. Pwede yan sa mga bagets, buntis at lactating. For face and body. At hindi lang yung basta sunscreen, may whitening effect to kaya grabe. Tingnan nyo naman kung gaano ka initim ko. Kita niyo ito yung kulay ko. Pero syempre nangitim na rin ng konti yan. Pero yan yung kulay ko ngayon, grabe. Kasi talaga ako nagpapayong and minsan madalas nalilimutan ko mag-sunscreen kaya huwag niyo kakalimutan guys.
So, ayun guys, kakain kami ngayon sa Pares Overload ni Diwata. Pero mamaya ko na ito i-upload kasi baka may magpunta ng ibang mga tao. <laughs> Ayan, so on the way na kami. Ayan. Ayan na si Deo. <laughs> Si Deo Balbuena. Ayan.
Nagagalit,
Ayan, siya talaga nag-a-assist sa amin sa parking. Pero hindi ko na pinost na pupunta kami dito. Naririnig din ako kasi oh, parang dami pa rin tao. Naradar ata ako.
Ayan na, ang chicken, Diwata.
Hoy!
Sarap nito.
Wow! Video mo kuya yung chicken.
Tapos ano, overload mga 10. Tapos soft drinks, 10 mga mineral 10.
Yay!
Tapos yung plato ha, yung plato na ano.
Ayan.
Bigyan mo sila ng upuan.
Ang Chicken Joy. Chicken Joy.
Upo muna po kayo. Chicken Joy. Titikman mo naman yung Chicken Joy ko, di ba?
Oo, titikman natin.
At saka siyempre yung overload ko, kailangan matikman mo din.
O, di ba ang ganda? Si ano, lakas mo maka-mayor ngayon. No? <laughs> Ito na yung mga dudulog.
Ito na ang mga for the reels.
Rosmar lang.
Ano baby? Where's the baby?
Kasama lang ni Madam.
Uy, sila Kay. Ah, doon na sila.
Hello, Ma'am Rosmar. Papa B.
Papa P? So, ayan guys, kakain na kami. Ay,
Sa'yo natin yung Sige.
kay Diwata.
Ito yung pansaksak.
Lolo, kain na kayo. Overload.
Malapit mo malapit dyan.
Sabi ni Dayan, mag-video madam.
May kutsara.
Ay, madam, sabi ni Dayan, mag-video garni o nakakataka.
Talagang yung punto niyo, ma'am, ano eh, no? Laguna talaga, no?
Kain na kayo,
Kain na kami.
Ano sa inyo?
Mamaya na ho, te.
Yung ano ko naman, yung asawa ko,
Papadala pa tayo.
Quezon, Tidaong.
Sarap.
Kuya, kuya, ako.
Walang kutsara.
Gutom na eh.
Gutom na ako.
Bagal lang ang server ko. Lumabas na, gulo eh.
Hindi ka na lumabas.
Dagdagan mo yung ano. Kanin pa, kanin saka overload pa.
Kain, kuya.
Saka ang tagal.
Ayan na, ayan.
Ayan na, ayan na. Ay, ito na lang. Tagal din kasi mga tao ko.
Gusto pa rin ito. Ng barbecue na.
Sarap.
O siya na dito nanay. Magkano?
Oh, ano din yan? Unli rice din yan. Dalawang barbecue, isang soft drinks, unli rice with fresh sabaw. Meron din ako langgunisa.
Yan, condiment.
Ne, dagdagan mo pa yung overload nila. Kasi, oo.
Yan, bebe ko.
Siguro magdagdag ka pa ng 5. Kanin, mineral, at soft drinks.
Oh, ito na lang, chicken.
Dagdagan mo pa yung overload. Kasi ito kasi na kuya.
Lima pa. Lima din ano, chicken.
Meron na, meron.
Mga pa chicken overload na lang siguro.
Oo.
Tapos, magpadala ka ng soft drinks, overload sa kanin ha. Bali lima-lima.
Daddy pa yung condiment.
Tapos yung ano, ne?
Papatikman ko kanin.
Ne, ne.
20 piraso.
Wait lang. Wait lang, nat nat. Ate, si nat nat nga lang.
Nat nat kami dito, nat nat. Sarap, yan.
Ano pong gusto? Ano pong gusto? Kiss ko lang yung kiss na kay Daddy yan.
O araw eh. Pero ang lamig, alam mo sa gabi, sobrang lamig.
3 months na siya, ma'am eh. Tikim-tikim lang, isang butel sa isang
Pinapatay ko yung kagabi, di ba first time ko natulog kagabi dito?
Ako hindi na ako makakakain sa dampa.
Pinatay ko, sobrang lamig, di ko kinaya.
Gutom na gutom na ako.
Pero sa araw, mainit talaga.
Ay, walang ang pink.
Ate, Ege, tingin daw pinggan niyo, ma'am.
Anong gusto?
Teka lang.
Thank you.
Sa kabila.
Gutom na ako.
Hindi na lagi, puta kayo na lagi. Ano?
Pasok lang natin yung sabaw, yung sabaw.
Kay daddy, oh, kay daddy.
Excuse me po.
Oo, sabaw, ah, sabaw, ah.
Tapos, baby, padala mo muna yung electric pan dito, yung nandiyan gamit ko ha, para maanuhan lang yung lamig, ha?
Uy, Kuya Juan, kain na.
Thank you.
Sige po, ma'am.
No. Titikman ko na.
Kain ka, dali.
Yung electric pan, yung nandun sa kwarto nyo.
Ate, meron na kayo dyan. Kuya, may soft drink.
Oo.
Thank you.
Magdala ka ng soft drinks dito, mga 20 soft drinks.
Yan.
Bigyan mo sa kanila.
Yan.
Barbecue?
Ito ang sa'yo.
Isang case na malamig, dalhin dito.
Sarap ah.
Yun, sabaw.
Ano bang gusto? Dede.
Baba mo na lang, sir. Baba mo nga.
Inaiyak na.
Baba mo, kukunin ko.
Halika na, nat nat. Dada kay Yagi. Hey, Yagi, oh. Ako mapasok ka eh. Ano lang sa'yo?
Oo. Pero sa gabi ang lamig.
Ate, oh.
Ito ang kakainin mo.
Dito Daddy,
Sa kabila, diba?
pagka.
Sa kabila.
Kasi pag sinarado mo to,
Yummy!
revolutionary.
Kain kayo, kuya.
Sige po. Kaya lang kuya, nagpadagdag pa tayo ng ano, kasi kulang yung serve eh.
Ikaw?
Waling.
Basta sa'yo?
<laughs> Waling.
Hindi na ata ako makakakain sa dampa. Ang dami ko nakakain.
Kain po. Sige lang po.
Ito na naman yung anak mo.
Ayan, akin na dito. Isasalba ko dito para hindi sila.
No, ang dami baka hindi maubos.
Oo nga, ang dami niyan.
Ano yun?
Okay na to, ma'am. Ang dami.
Sige, yung mga kasama mo para lagyan pa natin ng electric fan. Sobrang ano yan.
Ate, may ketchup.
Buksan ko muna. Ito lang sa'yo.
Thank you.
Ang dami nito. Para hindi na magalaw. Ito, oh, sa'yo na itong sabaw, yung akin. Oo, hindi ako
Ito na, manonood tayo.
Ito, oh. Saka ito. Ito na ang ate na.
Oh, soft drinks. Nagpakuha na ako ng soft drinks. Sa kami na dagdagan mo na lang. May soft drinks na nagpakuha ko.
Sa'yo na to. Huwag mo na ano yung galawin mo.
Ah, sige lang pa.
Para ano, hindi ko maubos to. Sa'yo na yan.
Dede niya. Ito.
Tsaka yung sabaw.
Yung nilagay niyo. Dagdagan niyo pa sabaw, ha.
Naghahanap, naghahanap pa siya ng ano eh.
<laughs>
Ay, ang ganda.
Dami pa ba?
Ayun.
Condiment. Hindi na ako makakadampa ah. Dapa na. <laughs>
Nood na tayo. Ay, no, zombie oh.
Sige lang, boss. Kumain ka lang.
Daddy ah. Thank you.
Ay, si ano pala si Overload na inuwi ko ng bahay.
<laughs>
Pero dadalhin ko yan dito. Pinaliguan ko lang doon, tapos pinano ko muna para hindi ma-stress.
Ang laki ano.
Pero bukas baka nandito na yon. Pwede yan dito, no?
Si Alvin Cutie.
Tabi namin, no?
Ang pangalan?
May pampers naman yung binili ko.
Overload.
Lagyan mo sila ng soft drinks. Na madam. Akin na, bigyan natin.
Thank you, kuya.
Ano sa'yo?
Akin dalawa. <laughs> Combo.
Ayan, bigyan mo sila dyan.
Nasa na? Nasa na? Nasa na?
Sige, lagay mo dito. Ilawan mo lang dyan. Ibaba mo lang konti.
Walang papayat sa pamilyang to.
Yan, yan, yan.
<laughs> Ah.
Oh, gusto mo nga Kuya Roro sa barbecue.
Barbecue gusto mo ate?
Ay, wag naman si Kuya Roro naman.
Ako na, ako na, ako na. Okay, barbecue daw.
<laughs>
Kakain din si Taling mo.
Kanin na lang. Dagdagan mo ng kanin sila. Okay na sabaw? Magdagdag ka pa sabaw mga lima. Tapos limang kanin or 10.
Manok. Busog ka ikaw?
Kumuha ko ng bago.
Hindi mo inaw.
Lagay mo ang sili.
Ito ba akin?
Saka bawang.
Mamaya na tayong gabi magdampa, ano? Busog na ako. Mamaya na pa tayong gabi magdampa. O kung pwede kayo.
Oo, pwede. Yes, pwede. Oo.
Busog na ako eh. Gusto ko makumain. <laughs> Sayang. Sarap eh.
Kilo, malala.
Kuya, may ketchup kayo.
Sir, ang braso niyo.
Thank you.
Sarap.
Ba't po mong sabaw na di may taba?
Ganito yung ibang sabaw na
Kaya libre kami ni Diwata.
Kaya ko yung
Oo.
Baka mabuhusan sila, madam, dyan, ha?
Ako na, meron na ako. Thank you, kuya.
Uy, grabe.
Daddy, barbecue pa.
Kanin pa, bibi. Kanin.
Sige. Papa.
Kain din siya.
Mayra, mamaya dampa tayo gabi.
Sige, ma'am. Saan ba kayo diretso ngayon?
Sa hotel ulit. <laughs> Nagtatago muna ako, narinig din ako. <laughs>
Kala ko nga Tagaytay kayo, ma'am eh. Tagaytay kami bukas.
Ito. Awarding pa bukas kami. Ay, siya pala.
Anong award, ma'am?
Ah, top 1 kinemerlut sa TikTok yan.
Kuha. Ano ko? Tsaka itong isa.
Saan ba gaganapin yun?
Shangri-La.
Shangri-La EDSA?
BGC.
Pag gusto pa kanin, kuhanin mo na ito.
Ah.
Tira mo lang ako isa.
Upo kayo, oh.
Mas ano yun?
Ako, kami na muna. Oh. Aba, tama na. Hindi ka na pwede. Hindi na.
Pahingi daw barbecue. <laughs>
<laughs> Wait lang, wait lang.
No, nagsabay.
Wait lang, wait lang. Tana, tana. Eat na, eat na. Gutom na din ito. Hindi ka pinapakain. Ito na, ito na.
Kain kayo kain, hindi nyo pinapakain. <laughs>
Yan, may tissue.
Thank you.
Ito pa yung
Ay, sorry. Sige ate, kain muna.
Oh, kuhanin mo na.
<laughs> May kanin pa daw kayo, oh.
Kain na. Kain mo na.
Only rice yan, may soft drinks pa. 100 pesos lang.
True.
Only sabaw. <laughs>
Kayo po. Sir, rice po.
Akin to, ate.
Apo, ma'am. Dito po ako.
Thank you. Daddy, ketchup o yun.
Sige lang, baby. Sige lang, sige lang. Huwag mo nang madali.
Ketchup ka, ma'am? Sa manok mo?
Ito na, meron na.
Ikaw, ate, may manok ka ba?
Ay. <laughs> Busog.
Sige sa inyo yun.
<laughs> Nadighay-dighay.
Ubus pa tayo mo. Yan ang tawag ta.
Mm.
Ano yun to?
Ha?
Ano yung cellphone to?
Ayun.
Andyan po.
Ako kay Roro.
Kanina pa po dyan. Ay, baka mapituro. Iya ba itong cellphone? Hindi nandito?
Ay.
Hindi. Hindi. Ay, baka kanina pa yata yan sa nadatnan ko lang dyan. Sa baba kanina.
Bakit diwata?
Baka yan yung bigay mo, ma'am.
May kanin pa tayo sa likod ha. Naka-unli rice po tayo.
Sa CR nyo?
Okay.
CR nyo saan?
Ay, dito sa kabila, te. Sa may ano, sinilin. Samahan kita.
Ano, pwede ba lagyan?
Si Boss kasi, hindi ko pa nakausap kasi nasa Amerika yung pinagpaalaman ko dito. Di ba ang inahabol ko din kasi yung space nila makapag-ano sa labas.
Sa labas yun. Kumbaga, konti lang. Tapos parang may magkakadaan dito para tagusan dun.
Kasi nga, oo nga parang gano'n din siguro banda.
Hindi lang
Pero
Para
nalain mo na.
ipaalam muna natin.
hindi ka na, update mo na lang.
Kasi dito, wala kaming isang contract dito.
Sabi kami siya ng ano niya.
Parang pinapwesto lang tayo. Anytime pwede tayo mag-flight din.
Pre.
Pero magbubukas na ako sa QC ko. Minsan na itong month. May branch ako doon sa Cebu. Malapit lang doon sa bahay ko.
<laughs> Ano yun? Oh, kain-kain din ikaw? Hmm, nakain din ikaw? Anong kinain mo? Nagpares din ikaw? Hmm? Mm. Mm. Nagpares din?
Wala nga yun.
Hmm? Hmm, nakain din ikaw? Huh?
Wow.
Oo.
Wow!
Paalal eh.
Yagi, yagi.
<laughs> Nagpares din ikaw?
Ay, naiyak na ako.
Huh? Ganda-ganda naman yun. Ang ganda-ganda naman yun.
Ito na, nanonood ka na.
Oo. Ang ganda-ganda naman. Nagpares din ang baby na yan. Hmm. Mm.
Ingat.
Nagpares din? Nagpares din ikaw? <laughs> Tinatawa-tawa.
Ano sabaw? Rich pa sabaw?
Nagpares din ikaw? Nagpares din?
Ito, oh, naka-unli rice tayo ha.
<laughs> Nagpares din nga? Huh? Dami kumakain?
Diba, Dede?
Tingnan naman ang ganda-ganda naman.
Si Yagi.
Ang ganda-ganda.
Ayan, CR lang si Yaya Agi.
Nasaan siya yung Agi? Nakalis na? Alam niyo ba doon? Tinanong ko.
Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na si Yagi, ayan na si Yagi.
Huwag na iyak.
Unya.
Nagpares din ikaw? Hmm? Hmm? Dami mo din nakain?
Init.
Hmm. Oh no!
Wala akong pag-asa pumayat. <laughs> Nakakaw. Nakaka-stress kasi sa kumain.
Huwag ka nang bumangon.
Eh, pag na-stress ka na, nag-diet ka pa, eh, di gutom ka na, hindi na.
Plus eating. Hilo ka pa, ma'am.
Kaya nga. Pantanggal ng stress. Boom, taba. <laughs>
No. Ito pre, oh, nilagyan ko na ng taba.
Sarap.
Dito. Oo, pagkasyahin na lang niya kung paano.
Ano, siguro iwan lang muna dyan sa labas. Yung kung saan pumarking, oo.
Di mo muna
Diretso mo na dito. Itayo na lang.
Sige, tayo mo muna yan, Alvin.
Isiksik na lang.
Si Alvin talaga matagal na may gusto.
Hindi kayo kakain?
Pwede naman saglit lang kami kasi may lakad na kami, di ba?
Ah, sige, oo, okay lang.
Sayang yung racket, di ba?
Kain lang tayo konti, tapos ano.
Pero ano, sasama kami sa isa dapat, pero hindi kami magtatagal doon.
<laughs>
Kala ko nagre-reels na rin.
Magdala lang kami sa sasakyan namin. Tagal naman ng ano, sabaw.
Ma'am, kala ko nagre-reels na din.
Yung sabaw pa mo dalihan, saka yung condiments.
Sige, sabi ko, bibigyan ko nga ako siya ng iPhone na maganda pag maganda video.
Alam mo yung condiments, yung mga sausawan, yung mga chili sauce, o yung isang ganon.
Papa-video, no?
O, sige, kumpletuhin mo ha.
Halika na, Nat, kain, no?
Saka sabaw, sabihin mo kanila.
Okay, ma'am.
Pwede, padalin mo ano.
Ay, sandali lang po, kuya, kuya, wait lang. Wait lang, wait lang. Wait lang po, wait lang.
Ay, sorry, sorry.
Wrong number.
Wrong number na wrong send.
Ma'am, ano kaya naman? Mali na sabi na. Kaya nga eh. Haleng-leng.